Hindi po naging madali ang journey ng ating pagkakasunduan. Marami pong balakid along the way. Pero ang importante po ay naging bukas ang ating puso't isipan para po pakinggan ang isa't isa. On behalf of my family, maraming maraming salamat po sa tiwala po na ipinagkaloob po ninyo sa amin po ng mga anak ko. Makakaasa po kayo na magiging kapaki-pakinabang po ang bawat proyekto na gagawin po namin sa inyo po mga lupain.
What's wrong?
Nalulungkot lang ako kasi hindi na natin kasama ang daddy ninyo sa pagpirma ng kontrata.
Mom, kung nasan man siya, I know nakuha natin yung approval niya para sa project na to.
Same goes for you, Jerome. I think you won Dad's approval. Dad loves you.
Mahal na mahal niya kayong dalawa. Proud na proud siya sa inyo. At siyempre ako din naman.
Mabuhay ang pamilyang Smith! Mabuhay! Mabuhay mga kadimay!
Nasa loob na ba silang lahat? Kumpleto na ba ang mga kalaban ko? Ihanda niyo sarili niyo. Uubusin niyo silang lahat hanggat wala nang natitira kahit isa sa kanila.
O, lahat na, nakapirma ha. Dahil dyan, sabi ni Miss May, mamaya daw, doon tayo magse-celebrate doon sa resort.
At siyempre, itotodo natin ang selebrasyon kasi marami tayong dapat pagpasalamat. Nandito tayong lahat, ligtas at buhay na buhay.
Ate, kumuha ka pa nito kasi parang nagustuhan ng mga kadimoy natin. Yung doon sa may bag, doon sa may pinanggalingan natin kanina. Ate! Padoble ah!
Go, Mom! Go, Mom! Go, Mom!
May baril! Dapa!